Dahil sa inaasahang buhos ng mga tao sa mga sementeryo, terminal ng bus, pier at airport ngayong undas, mas mahigpit na seguridad ang ipapatupad ng mga otoridad. Kamusta natin ang sitwasyon sa mga nasabing lugar sa live update ni Ivy Bernardo. Ivy.
Bok, dahil nga mahaba-haba ang nakaabang na holiday sa paggunita ng Undas, tila marami ang naengganyong umuwi ng kani-kanilang probinsya. Ang epekto nito, siksikan sa mga terminal, pantalan at airport. Dito sa Araneta Bus Terminal, kung kanina ramdam na ang pagdagsa ng mga pasahero na uuwi ng kani-kanilang probinsya ngayon, mangilan-ngilan na lang ang babiyahe pauwi. Pero ang pamunuan ng Araneta Bus Terminal nakapagtala na ng 7,000 na pasahero, mas marami sa normal na bilang ng mga pasahero na 5,000 kada araw. Bukas inaasahang papalo sa mahigit 8,000 ang pasaherong dadagsa pauwi sa kani-kanilang probinsya, lalo na pagkatapos ng office hour. Mahigpit ang pinatutupad na seguridad dito. Bukod kasi sa security ng mismong terminal, nagkalat din ang ilang sundalo at pulis para nga panatilihin ang seguridad, lalo na sa pagdagsa ng mga pasahero bukas. Di naman nalalayo ang eksena sa bus terminal sa sitwasyon sa Batangas Port. Kahit Huwebes pa lang, ubusan na ng mga tiket pauwi sa iba't ibang probinsya. Marami sa mga nakaabang dito mga chance passenger na. Para maiwasan ang ganitong eksena, ay pinapayo ang pagbili ng tiket ng maaga. Lalo na't halos lahat naman ng shipping line dito ay mga online ticketing service na. Pinag-iingat naman ng mga otoridad sa NAIA ang mga pasahero na babiyahe para sa Undas. Kasabay kasi ng dagsa ng mga pasahero ay ang pananamantala ng salisigang sa paliparan. Simula noong nakaraang buwan, 5 nang naitalang na biktima ng pananilisi sa NAIA. Nangako naman ng pamahalaan na wala ng tanimbala scam sa airport. May bago namang kalaban ng mga pasahero, ang salisigang. Paalala naman ng MIA, iwasan ang pagdadala ng mga anting-anting, bala at matatalim na gamit. Ipinagbawal din ang pagdadala ng Samsung Note 7 dahil sa ilang kaso ng pag-usok at pagkasunog nito. 16 na bagong CCTV naman ang inilagay sa paligid ng Manila North Cemetery para paigtingin ang seguridad sa lugar. Updated na rin ang website ng sementeryo para madaling mahanap ang mga puntod. Pakiusap naman ng pamunuan ng bibisita na bitbitin pauwi ang kanilang mga basura. Bok, 24 oras ang operasyon dito sa Araneta Bus Terminal. Payo nga ng pamunuan nila na bukas kung maaari nga ay bumiyahe na ng maaga o pumunta na rito ng mas maaga at huwag nang sumabay sa pagdagsa bukas ng mga pasahero pagkatapos ng office hour. Bok?
Maraming salamat, Ivy Bernardo.